Grabe naman. No sugar daw siya.
Ay. Wallet ko. Alala ko pala. Ilagay ko pala sa paper bag. Ilagay sa paper bag yung wallet ko para iwasan hold up. Nahagis ko pala dun sa pulubi yung paper bag. Balikan ko nga. Ba't dito tayo nag-date? Alam ko, mamahalin yan dito ah.
Sus, ako na bahala. Meron akong 5,000 dito.
5,000?
Hala, sorry, miss. Bitbit kasi ako order ng customers. Kaya nabongga tuloy kita.
Okay lang, miss. Busy din naman ako sa pagsa-cellphone. So, enjoy na lang sa pagsiserve ng mga wines.
Uy, hindi yan sa'yo wallet ah.
Yung wallet ko nalaglag. Hindi ko napansin. Nasaan?
Attention please, may announcement lang po. Nawawala po yung wallet ni Miss Rose. Kung sino man po nakapulot, please lang pakibalik po dito sa may DJ station.
Pag ayaw mo ibalik yan, iwanan kita dito.
O di, umalis ka.
O sige, bahala ka na sa buhay mo.
Sir, lumaki na po ang bill nyo. Baka hindi nyo na kayang bayaran yan.
Rose, ikaw ba yung nawawalan ng wallet? Kawawa ka naman. Halika, para hindi ka naman maglakad pauwi. Panglibo yan. O, sa'yo na yan.
Ah, maraming salamat nito, sir.
Ano na ba yung bill ko?
Ah, sir, nasa 30,000 po yung bill nyo.
35,000 ba kamo? Pati sukli, sa'yo na yan.
Teka lang po, sir. Play money lang po ang pera nyo.
Hala, peke pala ito. Yung tunay kong pera, nabigay ko na doon sa babae.